Hello people! Pumunta guys ako dito kasi ito, bibisitahin natin yung mais na pinaabunuhan. Ayan oh. Ayan. Nakatulong guys yung pag-ulan ba nung isang araw. Ayan oh. Ganda ng mais oh. Ayan. Ito na siya. Kung makipapansin nyo guys, may mga abuno pang puti-puti. Ayan oh, hindi pa masyadong natunaw. Yun. Nagpapagamas pala kami ngayon guys. Dito, puntahan natin yung magagamas natin. Ako lang guys at busy si mister. Ayan o. Ito yung mais natin. Ayan guys. Puntahan natin. Nasa dulo yung magagamas natin. Ayan o, nagamasan na. Yung iba hindi pa. Ito oh. Ito po yung tinatanggal nila. Ayan. Kasi ito. Yan oh, ito. Ito. Kailangan to tanggalin. Ito yung mga mais ba na ano, bunga. Tumubo yan. Kita nyo, may laktaw-laktaw yung iba. Mapansin nyo guys, may laktaw-laktaw yung iba. Yan po yung natuka ng uwak. Yan, dito. Pero karamihan guys, maganda naman. Tingnan nyo, ito po yung mga tumubo. Yan. Yan yung binubunot po nila. Ayan. May napansin ako dito. Siguro guys, ito nalaktawan nung ano, mga nagtatanim. Ayan oh, sobrang talagang mahaba talaga. Na walang ano, tanim. Ayan. Ito. Ayan. Tapos ito pa. Ayan oh. Yan. Guys, andito na ako sa dulo. Nagpapahinga yung ating mga naggagamas, yung mga kaibigan nating mangyan ba. Ito may nylon pa rin, di pa rin natatanggal yung nylon guys. Ito yung panakot sa uwak. Ano? Eh, kala ko yung mga lalaki ang kasama mo.
Ay, doon mga lalaki.
Ha?
Doon sa kabila mo.
Ay, oo nga pala ang papa, ano. Oh, hanggang saan na ang yung ano na
Wala na, sa side na. Tapos na lahat eh. Sa side na lang namin.
sasaidid-saidid na laang.
Yung mga tira. Ay, yan. Wala na lahat. Lahat na.
Mamaya-maya tapos na ito.
Tapos na rin lang ito mamaya.
Oo. Mga anak mo ba yan?
Ay, aking asawa ito.
Ah, ito ang asawa mo. Ngayon ko lang nakita.
Ayan. Oo.
Tapos ito, bunso mo yan.
Ayan na.
Malaki na. Ilang taon ng bunso mo?
Ay, kuwan na yan. Unsi na yan.
Ah, napasok?
Wala pa.
Ah, hindi napasok. Sa Paul, hindi napasok.
Oo. Sa pool.
Abay, ayos yung ano ah. May nakuha kayong ano, puso.
Ano?
Ayos yan.
Ay, may nakuha. Ang gulay.
Panggulay.
Oo, mamaya.
Masarap yan.
Masarap na yan.
Ngayon ko lang nakita ang asawa mo. <laughs> Ayun.
Isang beses na dito maggamas kami. Kasama yung aking asawa. Yung nakaraan, yung tagulan.
Ah, kayo din ang nagamas.
Kami din ang naggamas ng mais.
Doon sa dulo, mayroon ng ano, nagamasan na yung dulo.
Nagamasan na lahat na yan.
Mayroon akong napansin parang nakaligtaan na taniman, ano.
Oh, yan nga. Marami.
Doon, oh, ang haba.
Oh,
Ayan, oh. Ayan. Ito po yung kanilang mga nagagamas-gamas na. Ayan, oh. Yan lang naman po. Ito, yung mga ganyan. Sisimutin na lang daw po nila yung kanilang gagamasan. Ito, oh. Mga nabunot-bunot nila. Hindi naman po lahat gamas na gamas. Yan lang, yung pang, ito. Yung mga gayaan lang. Yan si kuya, oh. Gagamas na uli sila. So, ayan, oh. Medyo makulimlim po ang panahon natin ngayon. Pero, mas okay po yan kung uulan po siya. So, ayun. Kanino kayang brief guys ito nakasabit dito? May brief pong nakasabit dito, oh, pera bati. Ayan, <laughs> uwi na po ako at mamaya babalik po ako dito para magpamerienda. Ayan. Ito daw mamaya lilikumin po nila, kukunin daw po nila ito kasi para magamit po uli sa next na ano, pagpapatanim. Kasi po itong nylon na ito, panakot ito sa uwak. Ayan. Balik na tayo doon guys. Binisita ko lang ito. Ako yung nagbisita at si mister ko ay busy. Ayan. Kasama ko pala guys sila eh, naiwan doon kina papa. Hindi ko na siya sinama. Punta tayo doon na. Ito oh. Ayan yung mga tumubo-tubo. Ayan oh. Ayan. Dito na ako guys sa bahay. Sila ni pala ay nakakuha ng kabuti. Ayan oh. Masaya kumuha na. Enjoy na enjoy. <laughs> Kabuti. Tapos may kamatis dito oh. Iuwi namin yan mamaya. Masarap ito gisa. Kami guys ay nagutom. Gagawa kami ng merienda. Magsusopas po kami. Madali lang ito lutuin. Sayang guys yung mga bulaklak hindi nakuha ng mama kaninang umaga. Yan oh. Umulan dito. Yan. Hindi nakuha ng mama. Sa umaga sana guys masarap magpitas ng ganito oh. Yan oh. Yung mga ganitong bulaklak ba. Ayan oh. Diba? Ang dami sana. Sa umaga, ang sarap nito mamitas. Ampalaya. Ito. Ipis na yung iba. Yung ampalaya, pangit na.
Kung nandyan si Maripi guys, puntahan muna natin.
Nung isang gabi pa kami doon nanood ng sayo ng kuya mo.
Bibili tayo ng ice cream.
Saan? Saan?
Last yata ngayon eh.
Ano, last ngayon Martes.
Oo.
Sa gym?
Nanood kami kagabi.
Oo, doon na lang.
Walang ano, dilim mo.
Doon na lang.
Saan?
Pag tapos natin doon, punta tayo ng mamaya. Dami pa na hanggang mamaya eh.
Bibili tayong ice cream guys.
Ha?
Buraw yun.
Ay, Mamburao ka?
Oo.
Kala ko dito sa bahay.
May apag ah?
Kapitolyo yun.
Wala.
Wala oh.
Ay, ano to?
Tinapay.
Ay, tinapay. Ay, sorry, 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 sorry. Anong flavor?
Ay, sigarilyo ako te. Parang kulang sa hangin natin 100 yan.
Ayan guys, oh. Mangan tayo.
Wala pa rin panukli.
Pasusukat. Ayan guys, paluto na yung ating sopas. Nakaalis na din sila Maripi. Bumili kami ng ice cream. Masarap guys yung ice cream nila. Di ba, Lan? Masarap. Creamy. Ang flavor niya ay strawberry at saka ano, tawag ito? Ube. So ito guys yung ating merienda pala ay malapit na pong maluto. Kami guys ay gutom dahil hindi pa kami nakakain ng tanghalian. So yun, meriendahan na. Meron guys pinais dito oh ni Mama. Lan, ito pala ay parang dilis ba na maliliit, dulong na mas malalaki. Lagay na natin yung gatas guys. Yan oh. Dagdagan mo ulit ng ano, paminta.
Kita yata ako sa video.
Ang lasa, Mari. Masarap na, Mari.
Ang lasang sopas na rin. Kulang na lang, kulang ng alat.
Kulang ka ng alat.
Tikman mo ngayon, nalagyan ng gatas eh. Oh, tikman mo. Kung ako nagkakamali.
Ay, oo nga. Yan guys, o pacham lang guys yung aming nilutong sopas. Pero okay na yan. Corned beef po ang ginamit namin. Tapos walang carrots. Walang carrots na mabili. Repolyo lang po. Kung nasa mandok ka na.
Kain ang person.
Merienda po tayo. Maglalagay. Asan yung siling ni ano mo?
Ay, ito. Pero, kukuha Hugasan ko.
Ah, okay. Sarap yan.
Yung tutong niya. Doon sa tabi.
Ah. Luto na kayo noodles niyan?
Luto na ha. Tikman mo. Gusto ko yung crunchy-crunchy.
Kain tayo mga people ng sopas.
Matanda.
Sila na kumuha. Sila na. Oh, sila na.
Yan, sandok na niya ilabas niya. Kunin niya.
Sino nang kuha? Tansya malay mo naman. Ayan o. Sarap. At tayo mahilig sa sili guys. Ayan o. Lalagyan natin ng sili yan. Pipisain natin dito sa gilid. Sa mga na tayo guys. May pakay na naman kami dito guys. Kukuha kami ng kalamansi.
Isara mo yan guys. Ay guys.
Yung mga pato oh, nagtatakbuhan na. Dito po ay umulan, katapos lang po umulan. Tapos nakaalpas ano, naku, maghahabol tayo ng patulan. Itong dalawang ito eh, kung saan na pumasok. Ito oh, kalamansi.
Tara, tara, dara tayo.
Oh. Ay, basa pa. Umulan dito eh. Ang ganda ng ano oh, mais. Ay, green na green na ngayon sa inyo.
Pinuntahan ko nga, binidyo.
Ayan oh, yun oh, sa mataasan, ang lalaki. Yun, hilahin mo yung pinakatuktok nun.
Sige, kuha ka na.
Ikaw na, kumuha ka na dyan. Naglalaglagan na pala guys yung kalamansing iba oh. Ayan oh.
Uy, hilahin ko, kumuha ka.
Hindi, okay lang.
Ay, may kailangan.
Pala may bangko tayong dala.
Nga.
Ito guys, oh, ang dami namin nakuha. Kaso may mga langgam. Ayan oh. Di ba kung bibilhin mo? Dami. Din guys, sa mais nila Papa, ayan oh. Tapos yung kinalani doon, green na green. Mamaya lapitan natin mamaya. Dito tayo sa likod. Tayo ng ano dito? Kalamansi. Sayang, oh, naglaglagan lang yung mga kalamansi, oh. Sayang. Ayan guys, nakakuha na kami ng kalamansi. Ang dami kaysa bilhin. Kukuha tayo ng saging. Kasi yung saging dito, mukhang nakakalimutan na naman ng mama at papa. Baka ano, hindi na mamalayan, mahinog na naman. Ito oh, kailangan na po itong harvestin. Ito. Harvestin ito. Meron pa doon eh. Tapos tatlo po ito eh. Ito naman hindi pa masyadong pwede. Ito. Kailangan na pong harvestin ito. Yung mga yan. Tapos meron pa dito.
Ayan natin ha. Ayan oh. Ito naman, tamtaman, hindi pa pwede ito. Ayan. Mga senyorita.
Yan guys.
Naman siya ito, no?
Abay, itong akin ang yan, yung colorful yan eh. Di color.
Nako.
Pwede naman yun na lang yata ang dulo ang tanggalin mo dyan eh. Yan na lang oh, pigdasin mo.
Mga magsasaka ah.
Yan. Yan na lang ang yan.
Oh.
Piling.
Galing.
Oh.
Yan. Ikaw naman doon sa isa.
<laughs> Nawala na ang video ko katitingin sa iyo.
Ano ka?
<laughs> Hindi ah.
Nawala nga? Ayan, oh, ito.
Lupa na yata ka ako ng video ko habang nakanganga sa iyo.
Ay, siya ka. Oh, ito naman, titibain daw. Sige, tibain mo. Ibaba mo naman yung plastic mo.
Mapipilandikan ako dito. Diyan ka matatakot. Pwede kang yun na lang.
Oo. Sige, sige, testingin mo. Oh. Sige.
Naku po, dagta nga yata ito.
Hilahin mo, hilahin mo. Sige pa. Oo.
Ay, ito lang ang gusto ko na guys. Ayan oh.
Ayan, sige.
Tapos ito double.
Pag ganyan ang taga mo, bukas ka pa matapos. <laughs> Ano?
Tapos yan. Ay,
Isa pa. Ah. Ano, parang hirap na hirap ka na diyan.
iniiwasan ko nga ang dagta.
Parang matalim pa yung aking ano, ngipin. Ano yun na? Ano nang nangyari sa iyo?
<laughs> Huwag akong video dyan ha.
Oh, ano?
Ayan na nga oh, konti na lang nakakapit oh.
Oh. Bakit ang mga saging nagtibaan na? <laughs> Naunahan na naman.
Dali at ayusin natin ito.
Oh, ay ilagay mo dito sa gilid.
Kasi nga aking
Meron pang tira naman dito, guys. Madami pa yan.
for the ano yung aking damit.
Eh, ano mo? Ano yung mo? Hapayin mo yung saging, ha?
Oo.
O, hapayin mo.
Kasi baka maano ito.
O, sige, hapayin mo. Laksan mo.
Oo, lalaksan ko.
Yung mas malakas pa. Yung, yan.
Para hindi kumain ng sopas.
Parang di ka sumain ng sopas, ah. Ano, tig-isa tayo niyan? Sa lagay na yan.
Ay, pipilihin na natin. Ah, dalhin natin yung buwig na yan.
<laughs>
Tapos tayo dyan.
Parang laging walang makain, ano guys. At laging naghanap ng makakain.
Ay, ito.
Yung kaluban. Pag natalsikan tayo ng ano, ng saging tsak, malabo na matanggal yan yung mantsa.
Hirap nga kay bungi ito.
Mahirap.
Pero hindi, kati sa mukha. Doon sa kalamansi. Doon ang ating ano. Ah, maganda ito. Pati yata kaluban guys eh. Hindi na ako marunong magpa-short. Mutaras na yan ah.
Parang baliktad, Mari.
Baligtad hindi.
Okay na, sige, kanya-kanya tayo ng dala ha.
Oh, ito ang baligtad.
Punta na.
Ay, naku. Ayan.
Talaga kanya-kanya.
Oh, ayan. Masabigat yata itong aking nakuha ah.
Mahilig sa saging, eh di.
<laughs> Oh.
<laughs> Pagtiyaga ang dalhin.
Ayan.
Gapang kung gapang, ay aber pa baga. Pag may tiyaga, may nilaga.
Pagtiyaga nilaga.
Pag wala, ay wala.
Guys, yung aming saging. Pipilingin po namin ito. Ay, mayroon pa pala ditong saging. Madami pala yan.
Nasaan?
Ito pa oh. Tibain na din.
Ano ko kunin?
Ay, wag na.
<laughs>
Tama na. Grabe naman yan. Ang dami.
Hindi, mahihinog yan. Sa isusunod na lang uli.
Oo. Dito natin.
Huwag pa ko
Ay, doon na pala. Ay, wala nang malunggay na makuha. Wala ding saluyot.
Ang cute, oh, daming bunga ng kalamansi.
Ay, maliliit pa. Saan ka nakakuha kanina?
Nini, sa mga sulok-sulok.
Ah, meron pang ano, mga baby.
Ito nga, oh, meron na. Ano na? Yan, oh.
Ayan, tutubuan pa yan.
Oo, kipis na siya.
Ah, nakipis na. Hindi nakuhanan?
Brown. Brown na eh. Di bulok na yun.
Ah, oo. Hindi na pwede yun.
Yan na nga.
Wala na, nakakuha ka na kanina eh. Ah, tabunan mo yan. Tutubuan pa yan.
Malay mo naman nandyan, tatago lang.
Bukas dyan, bubukad ka dyan pag may nakatago. Okay na, wala na.
Oo.
Ah, tinabasan pala yung gilid na yan. Ayun pala.
Ah, tinabasa.
Tinabasan. Guys, oh. Saging, kalamansi.
Wala na. May bunga na ang langka pa.
Met, malili. Na guys, dumating na yung ating magtatrabaho.
Nilagay ko sa tabi.
Pauwi na po kami para kami. Dalawang ganito yung dala namin ni Lani, oh. Ayan, natatawa tuloy si nanay, oh. Siyempre, may, pakita mo yung sopas mo, Nay. May sopas din si nanay, oh.
May dala rin ako galing kay ate.
Alis na kami, Nay, ha?
Sige.
Alis na kami. Ano, nanay?
Tawa si Kalilong.
Dahan-dahan.
Natatawa tuloy si ano. <laughs>
Kailangan mabango na Kalilong kagabi.
Doon sa kabila.
Oh, sige na pa.
Ayan.
Punta na kayo, ma.
Sige, dandan kayo.
Diba, paalis na kami.
Ano malugat? Tamad ko sila.